Lalaki agad na kinarma at nagliyab ang damit matapos sunugin ang isang restaurant. Muling napatunayan na sa panahon ngayon, digital na talaga ang karma. Paano ba naman kasi ang lalaking ito na nagsunog sa isang restaurant sa Australia, agad na binalikan ng karma dahil kinapitan din ng apoy ang damit niya? Kung ano ang kinahinatnan ng lalaki. Eto, sa isang CCTV footage mula sa Victoria Police, makikita ang isang lalaki sa loob ng isang restaurant na merong bitbit na pulang container na naglalaman pala ng gas. Dumiretso ang lalaki sa bar area ng restaurant at agad na ibinuhos ang gas sa ibabaw ng counter. Hindi nagtagal ay sinilaban na ito ng lalaki, pero bukod sa bar area ng kainan, nag-apoy din ang suot nitong damit. Dahil sa sobrang pagkataranta, makikita kung paano makailang ulit na nadulas ang lalaki at bumagsak pa sa sahig habang sinusubukang lumabas mula sa restaurant. Sa ibang anggulo naman ng CCTV footage, makikita na patuloy pa rin sa pagliyab ang damit ng lalaki kung kaya hindi ito agad nakasakay sa nakaparadang sasakyan kung nasaan ang umano'y kasabwat nito. Muling napaupo sa sahig ang lalaki at nagpagulong-gulong dahil sa desperasyon na maapula ang apoy. Samantala, ayon sa mga otoridad, nagtamo ng minor damages ang restaurant at patuloy pa rin pinaghahanap ang nakatakas na suspect. Sa mga may binabalak na hindi maganda riyan, umatras ka na lang dahil baka iniisip mo pa lang ang plano mo, kinakarma ka na agad.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.